Guys, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, mga katanod, good morning, mga kalingap. So, good morning, mga kababayan. <clears throat> Good morning, mga kabalen, good morning, mga ka-viewers and mga ka-subscriber. Kung nakikita nyo, kalat itong aking gawa, no? So, nakaisip ako kung ano ba ang pwedeng gawin dito. Hindi ko rin alam kasi ang gagawin ko lang dyan ay magme-mekos-mekos. Lahat ng nakikita nyo yan ay ipag-iisa natin, no? So, meron tayo ditong egg, harina, tokwa, siyempre, itong meatloaf, meron tayong bell pepper, at meron tayong paminta, bawang, sibuyas, at ito ang ating magiging gulay. Normally, hindi ko rin alam kung anong magiging kalalabasan nitong gagawin kong vlog ngayon. Kaya hanggang sa dulo, guys, sasamahan niyo ako. Hanggang sa paggagayat, pagpe-prepare, hanggang sa pagluluto. Sasamahan niyo ako. Siyempre, kasama ko rin kayo hanggang sa pagkain ko nito. So guys, akin munang iaayos ang ating mga ingredient. Kaya, dyan muna kayo. Katanod, nagayat na natin at nai-prepare na natin ang ating mga gagamitin. Ito yung tofu or tokwa na aking minekos-mekos sa pamamagitan ng aking kamay. So, ito yung ating kangkong. Meron tayo ditong meatloaf. Tapos, meron tayong onion, so bell pepper, garlic, dalawang itlog ang ating ilalagay. So, nandito yung harina, paminta, ang seasoning, at saka ng, ito ay harina, di ba? Ito ay, bahala na siya. All-purpose cream. Ewan. Siya na yan. So, ito na guys, ang aking imemekos-mekos. Pagsasama-samahin lang po natin siya, no? So, pwede na natin isama ito. Yan, bawang. Meron tayo dyan bawang na pwedeng ilagay. Kasi ito naman po ay ating pagsasama-samahin. So, meron tayong bell pepper. Hindi ko po sinabi na gayahin yung aking ginagawa kasi sariling version. May kanya-kanya tayong version na gagawain at mga Kapampangan marunong mag-mekos-mekos. Pinagsasama-sama namin ang mga ingredient hanggang sa makuha namin yung masarap na texture, no? Yan, meron tayo dyan sibuyas. So, meron tayong dalawang egg. Dalawang egg, di ba? Yan. Then, ito, Yan. Ito yung meatloaf. So, lalamas-lamasin ko muna po yan. So, hindi ko na pakikita yung paglamas-lamas. Basta imemekos-mekos po natin yan, no? Para mix-mix po yan hanggang isama natin yung ito, yung kangkong. So, mamaya natin lalagyan ng harina. At ito muna ang aking lelemes-lemes, uy! <laughs> Lelemes-lemes, uy! So, mga katanod, eto na mekos-mekos ko na siya, no? Naisama-sama ko lahat ng ingredient. So, siguro maya-maya natin muna. Ay, hayaan muna natin siyang na-marinate sa sarili niyang maid. <laughs> Sarili niyang maid. Itaatin niya <laughs> mamarinate. Hindi, dyan muna, ganyan mo siya ibababad kasi tulog pa yung aking bossing. So, syempre, dapat may sausawan tayo niya. Ito, napakasimpleng sausawan lang ating gagawin. Meron tayo dito sili, dalawang sibuyas, bawang, at syempre, suka. So, mamaya ko yung aayusin, no? Mas masarap niyo kung may pipino. Syempre, hindi mawawala ang paminta. Iyan muna tayo, guys. Yan, mga katanod, nagsample na ho tayo ng ilang piraso, no? Para matikman natin ang ating ginawang eksperimento na bola-bola. Try natin, no? Malay natin, pwede pala itong pang negosyo. Kaya guys, waiting lang tayo hanggang sa mag-brown ang ating kalakal. Ang totoo guys, first time ko po gumawa ng ganito, no? Dinikta na lang ng aking utak kagabi. Na parang gusto ko magluto at mag-try. At alam nyo, ito yung pinaka the best dyan. Ito, yung ating sausawan na napakasarap. Promise. Hindi po kayo magsisisi pag ako naging bisita ninyo at gusto niyo magpaluto. Gagawan ko kayo yung abot ng aking makakaya sa talento ng pagluluto, dikta ng utak at puso dahil mahal ko ang aking pinapakain dito. Yahoo! Ito na yung ating finished product. So medyo mainit pa, titikman po natin, no, kung ano ba yung panlasa, ano, kung ano, masarap ba, na perfect ko ba, na pwede na po siyang pang negosyo, di ba? Sa ngayon ay shoutout ko muna po ang aking mga bisita sa aking munting live. Siyempre, nandyan si Ma'am Marites Omblas. Shoutout po, salamat. Nandyan si Ate Marley Guason. Nandyan ang ating DJ Mulmol, aka Mali Parila. Nandyan si Sister Riray. Nandyan si Ate Violeta Katakutan. Nandyan si Abby or Jane, Jen Abby, sorry, Jen Abby. Nandyan si Ate Tess Tañedo, si Maria Teresa Yop Yop. Mga iba pong pumunta, no? Salamat po ng marami kay Sir. Wait lang, hindi ko masaulo kung ano yung pangalan ng nasa live natin. Basta lahat po ng pumunta sa aking live, Sis Nelisa, Mami Leonida, Tita Rita, Sa mga bumisita sa aking live, no. Salamat po ng marami. Tikman ko na, masarap siya. Shout out kay Hiriam. Kay Hiriam, no? Ng Hiriam, shout out. Sa mga Team Tres and Renel, shout out po. Sa pumunta sa aking munting live, salamat po. Ito po yung aking menu ngayon. Nagmekos-mekos lang po ako ng aking bagong menu. At sa awa po ng Diyos, tinikman ko, maganda at <laughs> masarap naman po pala. Kay Sir Manoy Junen Cañada. At sa iba po, no, yung mga kaibigan po ni DJ Molmol or Mali Parila, salamat po. Hindi ko na ho makuha, hindi ko na mabasa kung sino yung mga bumisita. Salamat po ng marami sa inyo. Sa Team Tanod, syempre. Shout out, shout out muna tayo sa ating mga kaibigan. Shout out Kalingap Rose, kay Ate Kati Official, Catherine Official, shout out. Tita Irma Galo, shout out. Siyempre, ang ating mga Team Tanod, si Ate Rosalita, shout out. Ate Tescap, shout out. Shane Official, shout out. Sis Estarira, shout out. Siyempre, siyempre, sino pa? Kay Sis Nasi, pagaling ka sis. At namimiss ka po namin. Si Selen Fee, Ate Violeta Katakutan, Mali Farila, Mami Leonida, shout out. Shout out, shout out po sa inyong lahat, sa mga sumusuporta sa akin. Siyempre, Team Tres and Renel, mga Apo. Apo Renel at kay Apo Tres. Salamat po sa inyong team. Sa walang sawang pagyakap niyo sa akin. Salamat, salamat. Sis Abigail, Sis BL, shout out. Ito na guys, no? Ito na yung finished product natin. So, kami po ay kakain na at kumain na rin po kayo. Salamat sa panonood at sa pagtambay sa aking live. Shout out, shout out. Bye-bye guys, bye-bye. Salamat.